Ito ang Hardin ng Panalangin kasama si Pastor Dave De Guzman.
May harding mapananalanginan, doon si Jesus naghihintay. O kay inam ng panalangin ang hardin, doon kay gandang manalangin. Tayo na't dumulog sa luklukan ng Diyos sa hardin ng pananalangin.
Isang magandang uh, umaga sa iyo, kaibigan, at uh, kamusta ka na? Naway nasa mabuti kang kalagayan maging ang iyong uh, pamilya. Sa araw nito, sa ating uh, pagpapatuloy sa pag-aaral ng salita ng Diyos, titingnan natin ang paalala ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Roma patungkol sa how to overcome. Sabi niya rito sa isang bahagi ng kanyang sulat dito sa Kabanata labing dalawa, huwag tayong patatalo. Patatalo saan? Bago natin tunghayan ang salita ng Diyos, tayo muna ay manalangin. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na inyo pong ipinagkaloob sa amin. Sa mga sandaling ito'y dudulog kami sa inyong banal na salita at sa marami pong kapamaraanan tulad po ng aming kahilingan, ay humihiling kami na pagkalooban mo kami ng karunungan. Pagkalooban mo rin kami ng pagpapalang espiritual at kaalaman. At ngayon pa lamang sa lahat po ng aming mararanasan at matatanggap, nag-aalay na kami ng pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Sa mahigit pitong dekada mula nang maitatag ito noong nineteen forty-eight, patuloy na inihahatid ng Far East Broadcasting Company ang mensahe ng Ebanghelyo. Ito ay sa pamamagitan ng mga programa sa radyo na tumutugon sa bawat aspekto ng buhay ng mga tagapakinig. Nagsasahimpapawid ang F E B C sa labintatlong A M at F M stations sa Luzon, Visayas at Mindanao sa pamamagitan ng online streaming sa twenty-seven languages. Ang mabuting balita ni Hesukristo ay naririnig din sa shortwave. Umaabot ito sa China, Mongolia, Indonesia, Vietnam, Cambodia, Myanmar at Thailand sa higit na forty languages.
Gamit ng F E B C ang mga makabagong pamamaraan sa komunikasyon, sa radyo at mobile technology. Ito ay para maipaabot ang pagmamahal at mensahe ni Hesukristo sa iba't ibang mga pangkat ng tao. Sa tulong ng internet, nagagawa na ring maabot ang mga tagapakinig sa buong mundo. Mula rito ay nailunsad ang F E B C Radio T V sa Facebook Live at telebisyon. Isa sa mga haligi ng misyon ng F E B C ay ang pakikipagtulungan sa iba't ibang simbahan, samahan at individual. Maging ng mga kaagapay na katulad ninyo, na may pusong nakatuon sa pagtatag ng kaharian ng Diyos dito sa mundo. Sa pagpapahayag ng mensaheng ito, sa musika man, pagtuturo, drama, pagtugon sa sakuna, pagsulong ng kapayapaan o iba pang adbokasiya, ang layo nito ay para sa pag-unlad ng buhay at para sa kalwalhatian ng Diyos. Ito ang ating misyon, ang maghatid ng tunay na pagbabago sa buhay at lipunan. Patuloy nating ibinabahagi si Kristo sa mundo.
Sa mga panahong nadaramang ika'y hindi mahal, pagpatak ng bawat minuto tila ba kay bagal? Ano na? Ano ba? Ano pa? May kabuluhan ba? Laging may kakulangan. Sinukat pero hindi sapat. Lahat ng pagod ibinuhos. Parang kandilang malapit ng maupos. Kung akala mo'y wala ng pag-asa, huminga ng malalim. Kumapit sa kanya, Emmanuel ang pangalan niya. Tanggapin siya bilang Diyos at Panginoon. Liwanag niya'y hatid sa madilim mong kahapon. Siya ang kasama. Bawat segundo, bawat minuto, oras, araw, buwan at mga taon, lagi siyang naroroon. Tugon niya ay sakto sa pagkakataon. Ang bumubuo sa bawat umaga, ang humahabi ng bawat mga gabi, upang malaman mong ikaw ay laging minamahal. Mahal at mahalaga sa paningin ng Diyos ng langit at ng lupa. Siya ang matibay na sandigan at dakilang hari magpakailanman.
Kaibigan, kung hawak mo ang iyong Biblia, pakibuksan mo ito sa aklat ng Roma o sa sulat ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa Roma sa Kabanata labing dalawa. Pag-aaralan natin ang verses fourteen to twenty-one. Ngunit pagtutuunan natin ng pansin ang talata dalawampu at isa lamang. Ang ating tema ngayon ay How to Overcome.
Ganito ang ating mababasa dito sa Aklat ng mga Roma, Kabanata labindalawa. Sabi rito sa talata dalawampu't isa na pagtutuunan natin ng pansin at kukunan natin ng aral, sabi niya rito, huwag kayong patatalo sa masama, kundi talunin ninyo ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Babasahin ko lamang po ang passage na to, no? The same verse, verse twenty-one sa New American Standard um, Bible. Sabi rito sa Romans twelve verse twenty-one, do not be overcome by evil, but overcome evil with good. Ito ay uh, kapahayagan ni Apostol Pablo sa mga mananampalataya sa uh, Roma. Alam mo kaibigan, ang pakahulugan dito, no, lalo na rito sa English uh, translation, sabi rito, no, do not be overcome by evil. In uh, reference to evil as an enemy, dapat talaga hindi tayo magpapatalo. Hindi tayo magpapada, uh, magpapatalo sa tukso ng diablo. Usually, ganyan ang uh, ating uh, kapahayagan. Every time sa mga mananampalataya, no, ay merong mga paglalarawan ng enemy. Uh, our number one enemy is the evil one. Hindi tayo dapat nagpapadala sa uh, panghihikayat ng uh, diablo upang tayo ay gumawa ng masama. In reference to evil as an uh, enemy, huwag tayong patatalo. But sabi nga rito, no, tayo ay kinakailangan talunin natin ang uh, masasama o gawaing masasama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Ngunit, alam mo, sa Biblia rin kasi meron tayong maituturing ng mga kaaway, yung mga kapwa naman natin, ano? Dito, pagka sinabi nga in reference naman to the enemy as a person, kasi yung nabanggit ko kanina in reference to evil, eh, no? Dapat hindi tayo nagpapatalo doon. Pero kung mga kapwa natin ang ating uh, kaaway, maituturing na kaaway o tayo man ay kanilang inuusig, dito, ang uh, karapat dapat na gawin natin ay we must show kindness, no? At hindi natin sila dapat uh, sinusumpa. Sa halip na tayo ay uh, maghiganti, uh, sa halip na tayo ay gumawa ng kapamaraanan upang uh, makapaghiganti sa ating kapwa na maituturing nating ating uh, kaaway, gawa natin siya ng kabutihan. Ngunit dito, sinabi nga ni Apostol Pablo, do not give in to temptation. Ang, um, ang uh, temptation kasi, kaibigan, um, it is considered an enemy. Di ba sabi nga rin ni Apostol Pablo, eh, Uh, gusto niyang gumawa ng mabuti, ngunit masama ang kanyang uh, ginagawa. Yung mga ayaw naman niyang gawin, yun ang nagagawa niya. Sapagkat sabi nga niya, nananahan pa rin sa kanya, maging sa ating mga mananampalataya ang sinful nature. Kaya may mga pagkakataon na tayo ay nagagapi, nagpapatalo sa kaaway at nakagagawa ng mga bagay na hindi kanais-nais sa ating Panginoon. Alam mo kaibigan, pagka binasa mo yung verses nine to twenty-one, ang kapahayagan dito sa mga talatang ito, ito ay patungkol sa pag-ibig. Kaya dito tinuturuan tayo ni Pablo, pinaalalahanan tayo patungkol sa pag-ibig. Uh, kung halimbawa, nabanggit ko nga ito kanina, kung tayo ay inuusig ng ating kapwa at ginagawan tayo ng hindi maganda ng ating uh, kapwa, ang uh, tamang uh, tugon sa kanilang uh, mga ginagawa na ganito para sa atin ay pag-ibig, hindi yung tayo ay maghihiganti. Easier said than done, ngunit yan ang uh, mandate sa atin ng Panginoon. Love our enemies, love our neighbor. Ganyan ang sinasabi sa atin ng Panginoon. Alam mo kaibigan, uh, kung may mga kapwa tayo na itinuturing tayong talagang kaaway, magpakita pa rin tayo ng kabutihan sa kanila. Ito ang iniuutos sa atin ng ating Panginoon. Sabi nga rito, eh, no, pag binasa mo yung passages, no, if he is hungry, if your enemy is uh, hungry, uh, feed him. Kung siya naman ay nauuhaw, bigyan mo siya ng maiinom. At uh, higit sa lahat, dito ang sinasabi rito, ito ay patungkol sa pag-ibig na maipapakita natin sa iba't ibang kapamaraanan. Ang pagpapakita ng kabutihan ay maaring kapahayagan ng ating pag-ibig sa ating kapwa na kung sino o kung saan sila mismo ay itinuturing tayong uh, kaaway. Alam mo kaibigan, yung mga hindi magagandang bagay na nararanasan natin, the evil that we experience from others, dapat ito ay ang pakikitungin nito ay uh, patungkol sa ating asal, ano? Uh, nabanggit ko nga ito uli, ano, uh, hindi natin dapat uh, nag-iisipan rin ng masama, mga taong gumagawa sa atin ng masama. Hindi tayo dapat uh, gumagawa ng uh, kapamaraanan upang tayo naman ay makapaghiganti. Uh, At dito sa passages na to, uh, meron ding mga pakahulugan dito patungkol sa pagpapatawad. Ito ay bahagi ng verses nine to twenty-one na ating tinutunghayan. Ngunit, ngunit dito, ang uh, maliwanag na sinabi ni Apostol Pablo sa mga tagapakinig niya sa Roma o sa sulat niya sa Roma, eh dapat hindi tayo nagpapatalo sa masama. Kung hindi, talunin natin ang masama sa pamamagitan ng paggawa ng mabuti. Para sinasabi ni Pablo, huwag tayong magpapadala sa tukso o sa panghihikayat ng uh, diablo, bagkus tayo ay gumawa ng kabutihan. At higit sa lahat, di ba sinasabi nga ito, magpakita tayo ng uh, ng kabutihan sa ating kapwa, hindi ang tayo ay maghiganti sa kanilang mga hindi magagandang bagay na ginagawa sa atin. At nabanggit ko nga ito ay patungkol din sa kapahayagan ng uh, pag-ibig sa ating kapwa sa anumang larangan, kung tayo naman ay kanilang uh, halimbawa ay sinusumpa o talagang uh, tayo ay kanilang uh, uh, pin- hindi pinakikitaan ng maganda. Mahalin natin ang ating kapwa, magpakita tayo ng kabutihan, magpatawad tayo sa kanila na nakagagawa sa atin ng mga bagay na masasama. Huwag tayong patatalo sa masama, bagkus gumawa tayo ng mabuti. Ito ang kapahayagan ng talata na ating pinag-aaralan.
Ating ilapit sa Panginoon ang mga kahilingan ng ating mga tagapagtangkilik at mga kaagapay sa ministeryo ng F E B C.
Isang mapagpalang araw sa bawat isa. Ito po ang inyong lingkod, Edgar Topico ng Christ Commission Fellowship. Tayo po ay manalangin. Aming Ama, marami pong salamat muli sa panibagong araw na pinagkaloob mo sa amin. Salamat po sa pagkakataon at pribilehiyo na makadulog sa iyong harapan at makapanalangin. At uh, dalangin ko rin po, O Diyos, ang patuloy na pagpapasalamat sa mga uh, tumugon sa panawagan, sa mga tumugon ng kanilang pagbibigay ng dedikasyon at uh, suporta. Tuloy po na dinudulog sa iyo ang mga masugid na tagapakinig, masugid na taga-suporta, hindi lamang po dito, maging sa abroad at sa iba't iba pong uh, bahagi ng aming pong mundo. Marami po ang naabot, ay marami ka po na tinawag, marami ka pong pinili, at marami rin pong nakasumpong ng buhay na walang hanggan na kaloob mo, O Diyos, para po marami pa ang patuloy na maabot at mapagpala. At patuloy nga po ang dalangin namin sa mga oras na ito, patuloy nga pong abutin mo ang mga masugid naming tagapakinig, ang pati po ang mga patuloy nagbibigay ng kanilang suporta, maging sa panalangin at sa pananalapi. Patuloy po na idaloy mo ang pagpapala sa bawat isa. At ganun din po ang dalangin ko sa bawat isa na kung saan ay dumaranas ng mahigpit na pagsubok at uh, mga hamon ng buhay. Dalangin ko po na patuloy ang kalakasan, katatagan, at kaaliwan sa pamamagitan ng Banal na Espiritu maranasan ng bawat isa. Patuloy ko rin po dinadalangin na idagdag niyo po sa bawat isa ang mga pangangailangan. Lalo na, O Diyos, dalangin ko, maaring ang iba po sa amin ay may pangangailangan ng kagalingan. Dalangin ko, idaloy mo ang himala ng kagalingan. Maging doon po sa mga may pangangailangan sa pananalapi. Dalangin ko rin po na idagdag mo ang uh, panalangin nila ay matugunan. Dagdag mo po ang kasagutan sa kanilang mga panalangin. O Diyos, maraming, muli maraming maraming pong salamat sa patuloy na pagtugon mo, sa patuloy na pagtawag mo, sa patuloy na pag-abot mo po, O Diyos, sa bawat isa. At salamat din po, O God, na marami ka pa po na pipiliin sa mga susunod pang mga araw. Patuloy nga po ang dalangin ko na madagdagan pa po ang maabot ng uh, himpilang seven oh two D Z S. Patuloy nga pong gamitin mo ang programang ito para sa iyong kalwalhatian, karangalan at kapurihan. Maraming maraming pong salamat. Tunay po na ikaw ang dakilang Diyos na di nagbabago kahapon, ngayon at magpakailanman. At salamat po, bawat tagumpay, ikaw po ang nagbigay. Salamat din po, Diyos, na ikaw po ang aming palaging uh, masusumpungan at higit sa lahat, ikaw ang aming tapat na kaibigan kahapon, ngayon at magpakailanman. Muli, maraming maraming salamat po sa iyo. Patuloy ka namin niluluwalhati, pinaparangalan, pinapupurihan, at patuloy nga po, O Diyos, nagpapasalamat kami na patuloy po na ikaw ang nagdaragdag at patuloy na tumatawag, patuloy na umaabot sa mga taga-suporta at tagapakinig at maging ang mga masugid na taga-subaybay at kaagapay ng seven oh two D Z S. Sa iyo ang papuri, sa iyo ang pasasalamat, sa pangalan ni Jesus. Amen.
Bahagi po ng ating programa ngayong September twenty-one, ngayon po ay araw ng Sabado, tayo po ay mamamagitan para sa kahilingan ng ating mga kapatid sa pananampalataya. Kaibigan, kung meron kang nais idulog sa ating Panginoon, meron kang uh, pananalangin para sa mga malalapit sa iyo, halika, ito ang tamang pagkakataon, kunin natin ang pribilehiyong ito. Manalangin tayo. Ama namin sa langit, marami pong salamat sa panibagong buhay at pag-asa na ipinagkaloob mo sa amin. Sa mga pagkakataong ito naman, dakilang Ama, kami po ay dudulog sa inyo sa larangan ng pananalangin, mamamagitan para po sa kahilingan ng aming mga kapatiran, maging ang kanilang pamamagitan sa mga taong mahahalaga rin sa kanilang buhay. Kung loloobin mo, at ayon lamang sa inyong takdang panahon, ay magkakaroon po ng katuparan ang aming mga kahilingan. Katulad po ni Kapatid Ruby, ang kanya pong pananalangin at pamamagitan ay maayos na kalusugan sa lahat po ng mga kakilala ng mga missionaries.
Kay Abby naman po, ang kanyang pamamagitan ay protection and guidance para po sa kanyang buong pamilya. Kay Ellen, namamagitan po ng uh, safety sa kanyang asawa habang ang kanya pong uh, mahal na asawa ay nagmamaneho. Kay kapatid Faith, pamamagitan para po sa kanyang pamilya ng maayos na kalusugan as well as protection. Kay J M naman po, ang kanya pong kahilingan ay sa kanyang pag-aaral at karunungan para po sa kanyang thesis. Si Marife, namamagitan po siya sa kanyang pamilya ng patnubay at maayos na kalusugan. Healing for the whole family. Ito naman po ang pananalangin ni kapatid Roda. Si Dap, nananalangin po ng complete healing as well as protection. Si Ador, nananalangin po siya ng kagalingan. Kay kapatid Leia, namamagitan siya ng uh, uh, kagalingan at maayos na kalusugan para po sa kanyang buong pamilya. Kay kapatid uh, Arlene, kagalingan as well as sa larangan po ng pananalapi. Kay Gambol, ang kanya pong pamamagitan ay maayos na kalusugan para sa kanyang buong sambahayan. Kay Noni naman po, naway lumalim po ang kanyang relasyon sa inyo at siya po ay namamagitan ng pasasalamat para po sa kanyang uh, pamangkin na nagkaroon na po ng trabaho. Kay Dan, ang kanya pong pananalangin ay work approval. Kay Evelyn, speed recovery. Kay kapatid Lolita naman po sa larangang spiritual, paglago sa pananampalataya para po sa kanya, maging sa kanyang mga anak. Kay Chari, ang kanya pong pananalangin ay kaligtasan at naway uh, nagkaroon siya ng maayos na damdamin, lalong-lalo na sa larangan po ng pagmamahal. Kay Aisa, ang kanya pong pananalangin ay makilala niya kayo ng lubusan at higit sa lahat ay sumunod siya, Panginoon Diyos, sa inyong mga panuntunan. Kay Merly, ang kanya pong pananalangin ay kagalingan. Meron po siyang problema sa kanyang mata. At kay Mabel naman po, maayos na kalusugan at uh, protection sapagkat siya po ay nasa ibang uh, bayan. Panginoon, marami pa po ang mga dumudulog sa inyo sa mga sandaling ito. Maaring ang iba ay nagpapahayag ng pasasalamat, ang iba naman ay pangangailangan. Ngunit anuman, Panginoon, ang uh, inihaing ng mga kapatirang ito ay kung loloobin mo at ayon sa inyong takdang panahon, magkakaroon po ito ng katuparan. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, tunay nga na tayo ay napaalalahanan dito sa ating uh, pinag-aralan, how to overcome evil. At ang uh, lunas dito ay gumawa tayo ng kabutihan. Kaibigan, sa lahat ng uh, itinuturo sa atin sa salita ng Diyos, isa rito ay ang pag-iwas sa panghihikayat ng sanlibutan. At higit din sa lahat, tayo ay tinuturuan, magpakita tayo ng kabutihan sa ating kapwa, sila na maaaring itinuturing tayong kaaway. Huwag tayong patatalo sa masama, kundi talunin natin ang masama. Gumawa tayo ng kabutihan. Dakila naming Diyos, marami pong salamat sa inyong paalala. Naway ito po ay tumimo sa aming puso at isipan at ito po ay aming maisapamuhay. Tanggapin mo ang aming pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
May harding mapananalangin.
Kaibigan, bukas ako ay muling nag-aanyaya sa iyo upang ako ay iyong samahan dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Maganda ang aral, maging mga paalala, kaya't bukas inaanyayahan kita, samahan mo akong muli dito sa ating programang Hardin ng Panalangin. Tandaan mo, huwag mong kalilimutan, simulan mo ang araw sa panalangin puspos. Ito'y magtatapos, pinupuri mo ang Panginoong Diyos. Ako po, si Pastor Dave de Guzman.
O kay sarap ng lumapit sa banal niyang harapan at ang ganap na pag-ibig ay ating makakamtan, ilalaan pangako niyang kalooban. Tayo na't manalangin bawat panahon. Tayo na't pagpalain, hanapin ang Panginoon sa hardin ng panalangin.